Aktor na si Zoren Legaspi inakusahang may babae. Alamin ang katotohanan. Matapos makaladkad ang basketbolistang si Marc Pingris sa cheating issue, pinag-uusapan naman ngayon sa social media ang kumalat na mga picture ng aktor na si Zoren Legaspi kung saan super sweet siya sa isang babae. Sa ilang litrato, makikitang nakayakap pa si Zoren sa babae. Sa Facebook post ni Henny Hentot, binigyang linaw niya ang kumalat na mga picture nila ng aktor. Nagsimula ang intriga nang ipost ni Hen sa Facebook page niya ang mga photos nila ni Zoren, nakuha sa Baguio City. Caption niya, "Thank you Sir Zoren Legaspi sa rides, at sa paghatid ng Baguio." Paglilinaw ni Hen, biro lang ang nasabing caption. Iginit niyang fan siya ni Zoren at huwag daw silang lagyan ng issue. Dagdag pa niya, throwback photos, ang mga viral na larawan, at noong kasagsagan pa ng pandemic kuha. F Y I, tatlo po kami dyan at super throwback po dyan nung pandemic pa na taon na tsambahan namin si Idol mag-isa dyan and not knowingly na si Lodi Zoren po pala, kasi nakafocus kami sa big bike niya. Saad ni Hen, nagpaalam kami to take pictures po sa big bike niya. Ginawa pa nga namin na photographer siya kasi di talaga namin alam na siya si Zoren. Nang inalis helmet niya saka namin na-recognize na si Idol Zoren po pala siya, paliwanag ni Hen. Sabi pa niya, sobrang bait ni Zoren at hindi suplado sa mga fan. I'll say it again, I'm just an ordinary person who also admires artists. That's normal, wala ako kamalay-malay na trending na pala eh di wow. It became an instant third party, and it's embarrassing for people. May mai-context lang kayo, or may mapag-usapan lang po kayo, okay na sa inyo na don't even ask me what the truth is that the Zoren family is being talked about all over the world. Guys, taasan nyo pa level nyo sa pagka-marites nyo. Nakakalungkot lang kasi minsan, kalang mag-post mababash ka pa. Well, God bless na lang po sa inyo. Ayon pa sa hiwalay na post ni Hen.